Pinaghahanda na ng Tagaytay City LGU ang inaasang dagsa ng mga turista ngayong long weekend. Ayon kay Tagaytay City Mayor Abraham Tolentino, maraming turista ang nagpasko at magbabagong taon sa Tagaytay. Kaya naman, humingi ng pangunawa ang lokal na pamahalaan dahil sa pagbigat ng trafiko. Umiiral naman ang total firecracker ban sa lungsod at bawal din kahit ang fireworks display sa mga establishmento. Ano pa po namin binanang ang uh, firecrackers sa Tagaytay. So, yun nga, wal, wala kaming, kani kahapon lang, turn down ko yung three requests from three hotels for firecracker, fireworks display, no? So, ayaw po talaga namin, no? So, parehas lang yun ang firecrackers, fireworks, So, mm -hmm. so, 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 pasensya na dun sa, so sa association I... ng Sinabi ko na po yun sa Tourism Council namin.